Kusa lang silang sumibol. Ayun, oh. Yan, oh. Yan, sustansya po nito. Tapos po tayo manghaharabas naman ng pako sa daan. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode ito, ano po? Nag-ula po tayo na rin si Pula. Oh, yan. Napainom na naman po natin yan ng page ay di atin yung iniulan na din eh. Ang kapal po naman ng damo. Kaya ho, pwedeng pwede na dito. Yan, oh. Oh. Oh, busog po yan di yan. Ano Pula? Eh. Balaan po si Pula, oh. Tayo po nandito lang sa kubo. Busog ka di yan Pula. Sa kubo number 3. Ayun, bago po tayo umuwi ay ano, mag gugulay-gulay po tayo kung ano ating mahahablot din eh. Oh. Ayan pala, oh, may magugulay na rin pala dito. Kita po ba ninyo ito? Oh. Gawa ho ng katitila rin laan ng malakas na ulan ay naglalabasan po itong pangulam na ito. Uho yan, kayo po ba kumakain ito? Kabuting di. Kabuting dayami yan. Oh. Pwede po ito kahit maliliit. Yan. Oh. Panggisa po. Ito po dito, kaunting gala mo lang baga. Kaunting gala mo lang ay siyempre, sasabihin nga natin, biyaya. Eh di atin lang pong gagamitin ng ano po ba, kumbaga. Tsatsagain natin kahit po ganito kaliliit. Ayun, oh. Dami. Wala pa man din tayong plastic. Dito po muna sa ano ng sombrero at ilulubog lang yan.
Hindi po ari yung kalmag yan. Lalo ito pinaglalabasan ay pagka yung lumakas ang ulan. Oh. Na ano po ba yung pinakaamag niya? Yung pag nabasa yung amag. Ito po yung ating mga kabuti. Oh. Titingin pa po tayo dito sa ibang kabutihan. Kabutihan. Yan po yung susugin-susugin laang ay ano. Madami. Bale tayo po kumuha na rin ng plastic. Yung kahit po yung maliliit, panalo ho yan. Oh. Masarap po ito, nilalagyan ng pako, ginisa. Oh. Yan, ang dami pa pong sisibol. Oh. Once po basta yan ay nag-ulan-ulan. Oh. Lumalabas yan tuwing hapon. Tiyagaan nga lang po pag ano nito. Oh. Aba. Kung sila nga nagtsatsagang sumibol. Oh. Ikaw pa ka, tsatsagain ka nilang busugin. Ano po, di po ba tama ano? Sila nagtiyagang sumibol. Ikaw naman tsatsagain nilang busugin. Yung pa sa taloktok ho. Mushroom po aray. Libre po ito dito sa amin. Oh. Pag po nakabagat ka din ng ganaring tumpukan, wala pa po ngayon yung kabuting singsing. Ipapakita ko rin ho sa inyo yun. Yung madalas kong kinukuha dun sa ibaba ng palaya natin. Ay talagang pagkaliliit. Oh.
Lulumudin na lang. Yan po. Oh. Minsan po ang tawag nito sa amin, kabuting kaibot. Kasi oh, pag hinaharbis siya, yan, kinakaibutan muna ng konti. Yan, dami pa po. Oh. Dami pala sa ilalim. Halos ano po ito? Kumbaga may ano na natin sa organic. Kasi wala silang pataba. Kusa lang silang sumibol. Ayun, no. Nasustansya po nito. Tapos po tayo manghaharabas naman ng pako sa daan. Tawag po dito ating inaatikha. Parang duda ako dito. Ah, medyo maitim na to. Ah. Tapon na natin siya. Ganito po talaga dito. Oh, totoong buhay. Kumbaga, halip na tayo bumili ng halagang 50 pesos na ulam. Aba, ay di rin at libre pa. Oo, totoong buhay po, libre ito.
Kaso nga laang, hindi po lalapit sa iyo nang hindi mo siya aanuhin. Tatrabahuhin din po ba? Kaliliit ba? Masisinghot ay oh. Masisinghot. Malasa po pati ito. Kahit sabi natin isang dakot, aba. Pagkalasa po nito. Mahaharabas po naman tayo din ng ano, pako. Aba, may ganun po mailaw ko kahit po baga isang kimis. Oh. Gana rin po, kumbaga, aray, aba, lalim pala naman rin. Bulsutan pala rin. Nakatingin ho ako sa camera eh. <laughs> Lalim. Kumbaga tayo po ay minsan hindi pumapayag na mag-aano po ba, yung hindi mag-uuwi ng gulay, oh, lalo na po sa part dito na madalang tayo dito pumunta kasi yung mga gulay dito, pako, laing. Oh, sa kabilang area po naman natin. Ay di yun, andyan po naman ay yung mga gulay natin, sitaw. Oh. Kaya tayo pag dito bumaba, sulit, dala natin lahat. Oh. Dito po tayo mag-aano, manghaharabas ng ano, gulay. Pako. Wasak pala rin kay kuya na pako na sagingan eh. Yan, oh. Gara ng pako. Labas ang pako ngayon magaganda at natabunan ng sagingan. Ay, ari po isa city ay talagang hahanapin. Kung bagay wala tayong madadakot na ganari doon. Oho. Aba. Aray. Huh. Kapal hantikan pala yun. Talagang buwinas tayo ngayon, no? Ay, lalaki naman pala natapakan ko ay. Oh. Yan, oh. Labasan, oh. Lalaki hantik ko, oh. Doon pa napabulsot.
Ah, dami. Sariwang sariwa pa man din. Libre na po lahat, ano? Ibig sabihin ay. Aba, ayan, dami na yun. Ay, saglit lang, isang kamas. Ayan, pagkadami. Aba. Aba. Ay, ari po yung mula nung bumagyo, wala pa nakakapango, ha. Tayo ang bergo, wala pa pong putol eh. Tayo pa ho ang bergo din sa pako, wala pang putol, oh. Yan. Aba, ay talagang pagkakapal ng pako. Pagkadami, hanggang sa dulo. Doon na tayo sa bandang Ilaya. Ingat lang po sa ano, baka nasa kung ano natapakan natin dito. Ang daming gulay ngayon, no? Talaga pong kung tutuusin, pagka hindi ka pa nakakita ng pag-asa dito, ay talaga namang nasa sa tao na rin nga po naman ay. Aba, ay naay, oh. Napakalaki ng chance natin, oh. Libreng-libreng ulam, eh. Nasa sa tao na talaga. Aba. Kaya nga ho may kanta. Huwag na tayong magmukmok. Makakaya natin to. Pagkadami eh. Talagang. Ari po, din sa amin, ganari. Halo ang mula ng kaunting palo ay. Hindi ka kayang gutumin din eh. Pwede rin ho itong ibenta.
Yeah, punta ka lang sa tabing highway ay dala mo yung ganari. Paparahan ka ng mga nadaan doon. Aba. Ayos ito. Aba. Yan ang dami. Aba. Sa mga tabing ilog po naman wala ka ngayon mababagat na ganito. At talaga hong panit. Ara naman sa gubat. Yung mga medyo latiti po ba? Pagkadami. Ari po ay yeah. Pwedeng pwede ari. Sa ano nga, sa tabing highway. Kung wala tayong gaanong gawa ay. Yan, dami ko naman kaangay pag ako nagtinda pa ng ganar. Yeah. Yan, pagkadami. Tama na po sa amin eh. Pagkadami pa. Ano po yan oh. Paniwala po kayo din eh, ari. Mabibili. Hindi man mabili. Ay din pa sariling ulamin. Kapal. Lala ko ng kabuti. Ito po ang masarap sa kabuti na ginisa. Nasa suka lang po. Kaya po naman tukoy natin yung mga ganitong ano. Siyempre, sa lulot lula po, ninuno, magulang, ay ganito rin po ba yung kanilang ginagawa? Hindi kumbaga ngayon, ina-apply na natin sa sarili natin kasi isang magulang na rin po tayo ay. Oh. Isang magulang na. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama ano. Sana po na makarelate sa ibang ano. Oh, yung dati po mga ganito ang gawain. Tapos yung iba na ganito rin po yung ginagawa. Yan, kumusta na po kayo pagkadaan po pako natin. Yun, ingat po palagi. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.